Pag ganyan,
Ito, kunin niyo na. Asan ang damit niya? Walang damit.
Okay, good morning. Nandito kami ngayon sa Barangay Vergara para sa clearing operation na kasama ang Oplan Disiplinado. At siyempre kasama rin ang ating Substation 8 personnel para sa security. Ayan yung mga naka-obstruct dito ay kakarga ng ating team. Ayan yung mga obstruct dito. Kakarga. Ayan, kasama rin ang CMMD. Morning, boss! Lahat ng mga nakaka-obstruct dito ng mga kahoy ay ikakarga ng Oplan Disiplinado para rin sa kaayusan dito sa Barangay Vergara. Ayan.
Yung bike ko, nadamay yata dun.
Ayan yung mga nakaka-obstruct dito. Karga na rin. At pinagmumulan lang to ng mga hindi maayos na lalakaran dito. Ayan, ginagawang tambakan dito.
Ito ba kailangan niyo pa ba ito? Pasok nyo na pag ano.
Ano pala yung sampayan? Pwede daw yun din.
Yung reserbang gulong.
Kunin daw, kunin daw.
Ngayon, ganito po, para hindi na rin ho kayo mahirapang mag-dispose habang may dala po kaming truck ngayon.
Yung mga kailangan nyo tapon, tapon na.
Kaya nga po, kung meron na kayong i-dispose dyan, yun ang itambak para hindi na rin kayo mahirapan.
Ikakarga na rin.
Ha?
Kunin mo na yung sampayan doon. Andun na nila lang.
Ayun lang, hindi tayo.
Oh!
During operation hindi tayo pwede
Dapat kasi, ano, pag ganyan, ayusin nyo agad.
tayo. Sige, ito, kunin nyo na.
Meron pa yun. Jai, kunin mo nga to. Ikaw ang magkuha doon.
Oo, pasok nyo, pasok nyo. Huwag nyo lang ilagay ulit para.
Kunin ko yung sampayan.
Papasok nyo lang.
Ayan yung mga gulong na iba, ikarga na.
Sira yung rep?
Ayun, pwede na yan. Hanggang July.
Okay, ito mga sakyan, pinagbibigyan, pinapaalis muna, at yung mga gamit na nakaharang dito, mga kariton, aparador, bike ay pinagkakarga na sa ano natin. Pinagkakarga na sa dump truck natin dito. Ayan, siyempre kasama yung security ng Oplan Disiplinado. Okay, after dito sa Bocobo, next namin ay papuntang Gabriel. I love it, mga batang G. See you, mga batang G. Yung mga nag-obstruct dyan, yung mga upuan, kahoy, motor. Pag hindi nyo ipasok, karga talaga yan. Ayan, let's go, let's go, let's go! And shout out sa lahat ng mga taga CMD Enforcement. Yan, mga lodi natin yan. Poging Pogi and Max version 2. Sana all version 2. Habang sila magpaparid sa ilog tayo, dito muna tayo mag-clear, idol, no? Oh yeah. Ayos, ang aga-aga, di ba? Okay, andito na tayo sa Gabriel Street. Ayan, kasama ko si Cap Ron Ron Tuason. Let's go. Bahala kayo dyan. Ayan, andito tayo ngayon sa Gabriel Street. Ayan, gumagawa siyang bahay si Jeff, oh. Ayan, karga na yung mga halaman na yan. Ito, ito, ito. Ayan.
Asan ang damit niya? Walang damit dyan, oh. Sige na to. Pati ito, itong ano.
Karga na natin, karga na. Yung ibang ano, nakaka-obstruct lang dito. Yung motor, pinagbibigyan pa eh. Pero yung mga ginagawang tambakan kasi dito na eh. Oh. Yan, oh, ginagawang ano. Yan. Mga nakaka-obstruct na mga ano.
Yan, karga na kong karga. Mga ginagawang tambak. Nagiging payatas na tayo dito eh. Yan, yan pa. Ano mo na to? Yeah. Ano pala yung susi ko sa ano?
Lumambo,
Hoy, tropa. What's up, tropa?
Umulan!
Hoy, doon ka na.
Papasok na lang muna ng case ng soft drinks. Sige, yung mga tambak na yan, puro na lang yan.
Soft drinks, papasok, yeah.
Case ng soft drinks,
Yung soft drinks na pwedeng ano, pero yung mga ibang ginagawa lang kalakal, dinidisplay.
hindi kami bumabalik dito, kayo rin na
Yung ginagawang kalakal, yun. Pero yung soft drinks, pasok nyo lang yan.
Yung gamit sa hanap buhay.
Gamit sa hanap buhay. Ayan na.
Relax lang kayo, huwag kayo mataranta.
Oo. Yung mga marites, ikakarga na rin natin. Yung mga marites dyan, karga na natin dyan.
Maganda yan.
Asan yung founder dito ng marites? Eh, karga na natin. Naglalabasan na, oh. Naglalabasan na yung mga founder dyan, oh.
Parami ng parami.
Karga o pasok. Plywood, plywood. Ayan, yung mga plywood, oh.
Yung mga hollow block yan.
Ano, ikikilid ba o ipapasok? Kasi ginagawang tambakan po dyan.
Brother,
Ay, ayaw. Pasok na.
bakit kayo pang
Yung ipapatapon nyo, pwede niyo ilabas. Yung ipapatapon nyo.
Natapon nyo na. Tatlong truck na namin, oh. Maluwag na maluwag. Casa Gabriel.
Yung mga marites dyan, pwede na sumabay.
Dahan-dahan lang, ha. Baka sa may kuryente.
Ayan, luminis na dito sa Gabriel, oh.
Brother, yung ano, mga iba pang halaman. Ayun pa, may mga nakasako pa. Ayun pa yung mga nakasako.
Oh, isabay. Yung marites dyan, isako nyo na rin.
Mukhang nagsisi kayo ng binuhat nyo yan, ah.
Sweep o dito lang kami? Ay, hindi. Sa Pasig City. Ah, okay, paano na lang pati yung mga brake tanggalan natin doon, ha?
Oh, nagwawalis pala kayo na eh. Nagwawalis pala kayo dito. Ha?
Nagwawalis na naman talaga.
Ngayon ko lang nakita.
Kaso mo nga makulit ang tao.
Ah, nagwawalis pala. Sige, sige.
Alam ko na, magkakatapusan eh.
Ito, sa Gabriel, oh, di ba? Maliwalas na dito. Kaya makikita niyo. Effective yung clearing, di ba? Maliwalas na. Maliwalas na. Oh, di ba? Ang linis na tignan dito sa Gabriel. Kanina ang dumi, oh.
Ganyan lang yan.
Oh, di ba?
Mamaya yan, balik na naman yan.
Oh, yan, okay na, oh, di ba? May tagalinis pa yung street dito, Gabriel Street. May tagawalis pa. Oo. Oo, shoutout sa mga CMD, mga tropang CMD, oh. Kaya lang, dito kinakarga yung ano. Ipapakita namin sa inyo kung saan kinakarga yung mga gamit ng mga nakumpiska at nakuha sa operation na to. Nandito, oh. Yan, yung mga nakumpiska. Okay lang kayo dyan? Okay lang kayo to? Okay lang kayo dyan? Yan, marami malaki-laki yung truck to. Mga nakumpiska lahat sa operation natin ngayong araw na to. Shoutout sa mga tropa natin na naghahakot dito. Marami-rami, tatlong truck to. Kaya lang, dalawang area lang ang napuntahan natin ngayong araw na to. Eh, shoutout sa kay Capron Ron of Disiplinado at CMMD team para sa pagsasagawa ng operation, clearing operation para sa kaayusan ng lungsod ng Mandaluyong City. Okay, maraming salamat. Ingat kayo.